So blessed Sunday morning lapa ni tangaming mga ka-idol. Bali awi nga managapata kwata kasigat tu uminga gapatore ta dyan na kadubo kami idol. Maningang nu ani pwede na mala tu pamakapiyang gapa idol oh. Awe, ore pag ay papaya mi gapa idol oh. Diyan na kamayang. <clears throat> Ari aru i bungana ari idol. Masingo pang laoya ari bungana ta native tu papaya. Awe gapa i lugar mi. Kapangitang may nga mana pator ta sa dyan na kwa kadupo kami idol. Tapos inak ko din no gapungano rin na akwa. Ani mulami tu gulay. Alala man kanu ega di gulay ako mga idol, makapiyala man gapa. Ore idol oh. Oh, ani oh. Ayan, nagkuyo. Nuang balo. Po kula ano ani. Awe gapa idol oh. Awe isigat tu makagi idol oh. Hmm. Kusi pa ore era i dupomi nu ega pwede na mala ako na idol. Makasanga na gapati idol. Ay kunawe idol ta probinsya. <laughs> Oh, makante nga na gapati ta badi tu weg gapa idol. Ore gapa nuami oh. Nuan niyama taga. Yun. Oh. Kaya tanate tao may nga na pator ta dyan na kadupo kang. Anoy. Naruho nga nagapa idol. Naruho. Ay, patal kaloko. Oh, hani era i dupo gapa idol. Tung nyari makagi dupo. Dupo tu kwa tu. Tu mana rin nga kan? Manila. We idol, nalutuan nga ni i dupo mi o natomba. Oh. <laughs> Namo idol oh. Natomba yaw i Manila tu dupo. Siapa gata minenga idol oh. Gasta ngoma. Hmm. So nakadaral nga nakaruang idol natomba. Hmm. Baradti pagangem. Natomba gare gapa ta na fersa na luto. Hmm. Apa ko nagapa idol. Kaya lamang may labi oh. Yo i Manila to dupo masingo yo idol. So ito na idol, ah, kukunin ko na. Bali katag kakulabi gapata umenga pagatore gapata abagang idol. Yaw i Manila to dupo nga masingo. Nalutuan nga na gapata. Tapon na. Natomba gapa idol eh. Kana pag ano kang pwede apang eh awang nga na ta natomba. O naluto nga na oh. Hmm. Naluto nga na tapon na oh. Makasta nga uma mga idol. Bali tolik ko gapasoya tong menga lapi tore gapa inangi ko. Karuan pa tu dupomi.
Oh, we gapa idol, iamon na paga oh. <clears throat> Nani oh. Oh, nabunga. Arar no nga dupo atong uh, Manila nga dupo pa atong idol. Atong makagi dupo to masingo. Ore paga oh. <clears throat> Oh, kuno la patuloy mi nga kwa mga ka-idol. Ah, taga probinsya. Kamulumula ka lamang eh gala pa i, i blessings ka pa ni pag idol oh, di ba? Tanim ka lang ng tanim para maraming blessings mga ka-idol. Ayun yung talong namin oh, may mga bunga. Marami siyang bunga mga idol. Titignan ko rin kung may nagtalobo na karulo dito sa kanyang fung para kunin yung mushroom mga idol. Ito naman ah, ano, ayan oh. Malalaki na rin yung tanim na malunggay mga idol. Tinamnan namin ng ano, malunggay. Marunggay ka patay iba nagawa niya na, oh, di ba? Marubo-rubo lari idol takwa. Karana pa na na spray ang wera natomba pe tatingin madagla pa atong pa idol. Ani era oh, kay karo nga gulay ari. No magpaling ka pa atong tuka, tumakasta di aro i ami paggugulay ang idol. <clears throat> Owe ka pa i okra mi idol. Owe ka pa i okra namin. Oh, mataba-taba. Namumulaklak na rin siya idol yung tanim namin na, na ano, okra. Oh, ayan oh, yung talong namin oh, may mga malalaki siyang bunga mga idol. Nasa baba kaya kukunin ko mamaya mga idol. Tignan ko muna banda doon. <clears throat> Oh, tignan nyo yung tanim namin na okra idol oh. Ganyan ang buhay, dapat masipag ka lang mga idol. <laughs> Ah, hindi ka magugutom pagka masipag ka. Maraming blessings mga ka-idol, kahit gulay lang eh, pangkabuhayan yan mga idol. Hanggat may mataniman eh, magtanim mga idol para hindi ka maubusan ng blessings. Yan mga idol. Makastang umanit ang amin. Ah, nandun pa yung saging. Titignan ko mamaya yung kanyang puno, baka may mga mushroom. Ayun pa yung tinanim kong ano, papaya. Darakal nga nagapa idol, ikaruan to bunga na. <clears throat> Oh, pasok muna ako dito sa ano, sa loob ng saging. Titignan kung may mga mushroom mga idol. Ayan oh. May mga natalaw na mushroom. May tumubo na mushroom, yung maliliit nga lang. Titignan ko kung may mga malalaki idol. Puno na patole mi idol nga mariga. <laughs> Maski mariga patolay magangwa kalatu mapia takisa tuling. Eh makasala pa akur kurigo na kapa na inakak ko to patolay mo sure oh. Sayang yore idol oh. Ani balo era oh. Ore era oh napapasa ikwa. Napapasa i karulo na. Na ano, nalanta na yung mga mushroom niya. Sayang hindi nakita. Yan pa naman yung masarap. Mushroom ng ano, saging. <clears throat> Marami pa naman yun. Nalanta-lanta na. Oh, yun pa oh. Ito pa oh. Yan oh. Oh, kikaro sasayang. Kadara lore ram. Na over. <clears throat> Palagi kasing umuulan kaya may tumutubo na mushroom idol. Wala na dito. <clears throat> Ayan. Okay, pag i tanim ito talong, oh, okay idol oh. Ani ra bunga na. Ani ra paparado ka bunga na idol. Mahahaba ang kanyang bunga. Oh, ayan. Yan oh, gugulayin ko mamaya. Aray. Makati yung karalong ko. Oh, ayan oh. Marami siyang bunga hanggang doon yan mga idol. Oh. At marami ring ano, futunad do po. Ito ay damilig naman ito ang tawag dito mga idol, damilig. Ito yung ano, ginagawang banana cue. Oh, ayan oh. Mariki pagayato nga idol. So ano matakang ka pa eh tapak kami. <laughs> Unola na patolay mga idol. Mulala mula ka pa panari eh kay itakam to blessings mo na. Buhay ko, buhay probinsya mga ka-idol. Ito ang buhay sa probinsya. Masipag lang magtanim at maraming blessings mga ka-idol. Blessed Sunday morning la para sa ating lahat mga ka-idol. Ga makasta nga umma. <laughs> Sa lahat pala ng ano nagsusuporta sa akin mga ka-idol ay ano, maraming maraming salamat mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin. Kahit di nyo man ako kaano-ano o kakilala ay sinusuportahan nyo ako mga ka-idol. Ah, maraming salamat. God bless mga ka-idol. Diyan naman sa baba maraming ano, maraming tawag nito, gabi mga ka-idol. Yan yung kulay violet na gabi. Oh, ayun oh, medyo lumaki na rin to. Yan, oh, medyo lumaki na rin yung kanyang bunga. Ayun sa uh, itaas, marami na rin siyang bunga. Oh, mga idol. Ah. At ito naman pabilog yung kanyang bunga. So, parang bolo-bola. <laughs> Ayun pa mga idol. Andyan pa, oh, sa kabila. May papaya din doon sa kabila. Mataas masyado, hindi mo na masungkit. Kailangan mo ng panungkit na ano na mahaba pagka kumukuha ka ng bunga niya. Yan din yung saging, saging namin. Talong. So mga idol, hawe na gapa i eko ginulay to barangheno, tapos e gapagay eko pa sinabag ngore to dupo. Hawe idol oh, Manila nga dupo. Mm. Naluto ang nga nagapa idol oh, hawe oh, naluto. Ani nakarlat to yore, kinako nagapa yari naluto na idol. Oh, yan lang ang buhay namin sa probinsya mga idol oh. Yan. Ito yung masarap na saging, Manila na dupo mga idol oh. Mm, ayan oh. Mm. Saging at talong. O, yan lang mga ka-idol. O, umagang blessings na naman na blessed Sunday morning sa ating lahat mga ka-idol. Mag-ingat kayo palagi mga idol. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo mga ka-idol. God bless mga ka-idol. Thank you.